Hiya! For today's video ay sasama ko naman kayo sa Waste Recycling Center dito sa U K. Pwede kaya tayo mag-dumpster diving dito? Kaya tara, samahan niyo po kaming mag-recycle at magtapon ng aming mga basura. Ayun nga ang aking Mama Cathy nasa taas at nakaabang po sa amin. Hindi na namin sila sinama kasi malapit lang naman po ang aming pagtatapunan. Once a week po ay may nangungulekta po sa amin ng basura. Pero po kung malalaki ang mga itatapon nyo, katulad ng itatapon namin ngayon, mga karton po at mga matres, ay dito po namin siya kinakailangang itapon. First time ko nga makapunta dito at nagulat ako sa mga tinatapon ng mga taong andito. Ay ang mga kulay green na yan, dyan po tinatapon yung mga used clothes. Dyan naman sa kanan yung mga container na yan ay meron po mga bike na tinatapon at mga pintura. Dyan po ang tamang tapunan. Ang mga itatapon namin ngayon ay mga karton po ng mga pinagbibili namin mga furnitures para sa bahay at ito pong maliit na mattress na ito na hindi na po namin gagamitin. Ayan o, ang daming mattress na tinatapon. Tapos yung iba namin kasabay, mga cabinet po ang tinatapon nila, microwave at printer po. Hindi ko natin try mag-dumpster diving dahil marami pong bantay, baka mahuli pa po tayo. Mm-mm. Ayan nga o sila kuya, may kasama pang box at printer ang kanilang itatapon. At dyan na nga siguro sa mga umuusok na yan nila nire-recycle yung mga tinatapon ng mga bagay-bagay dito. O shala, diba? At ayun nga po, nakapagbigla ang date kami ng Tatay Oni dito sa recycling center. At yun lang po ang ating vlog for today. Ang gaganda ng aking mga bulaklak. Bye! See you later!